Sir Larry, yung mga LGUs na ito, paano po ang deal nyo sa kanila? Sa usapin po ng distribution, ano po ang detalye nun? Meaning, saan, paano po ito, saan nila ito ibebenta, who will manage the distribution, etc.
Yun po sa pag-release niyan sa aming mga bodega. Una po sila ang kukuha sa amin, no? Tapos pagdating po ng manner ng distribution, medyo meron po silang leeway diyan if they want to put a parang kiosk or stall para magbenta sa munisipyo, or if they want kung saan malapit na palengke, pwede rin po nilang gawin yun. For as long as sa atin po, on our part, sa department or sa NFA, ay meron po silang kaukulang report na ibibigay sa amin afterwards. At ito po hindi pwedeng ipamigay, kundi ito po ay dapat ibenta.
And ito pong sinasabi po ninyo na pagbebenta po nila, may reporting sa inyo. Kapag po ba sinabing naubos na kaagad, will you replenish?
Hanggat meron po tayong pang-replenish, meaning kunwari sa isang lugar po, 10 po silang LGU, 5 lang po ang nag-participate. So yung 5 po na hindi nila nakuha yung kanila, pwede pa ho nating ibigay sa kanila.
Cash on delivery ho ba ito o cash on pick up ng LGU? Hindi kayo magre-release hanggat di kayo binabayaran?
Tama po yun, no? Ang sistema po ni NFA, ever since, cash payment or check, yung check the payment, opo, bago pa ho sila makapag-pick up sa aming mga bodega. Tama po yun. Yun po ang sistema sa NFA.